Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang naka-jackpot nga na pang Houston Rockets sa kanilang rookie. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang pinakahuling inilabas na update sa trade ni Lauri Markkanen sa Los Angeles Lakers. Ang video ngang ito mga katrops ay inihatid sa inyo ng one x bet, ang number one legit betting site na pwede kang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang. Mag-register lamang sa link sa baba at gamitin ang ating promo code at maaari ka na makakuha ng seven thousand pesos bonus sa una mong deposit. At yes, dito nga po ay hinding hindi ka maboboring gayong marami kang games na pwedeng pagpilian. Pwede ka rin naman nga pong tumaya sa mga mainit na laro ng N B A, P B A at marami pang iba. Mas pinabilis na rin naman nga po dito ang pag-cash in at pag-cash out gamit ang inyong GCash. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Mag-register na. Isa nga po mga katrops ang Houston Rockets sa mga pinakamaswerteng kupunan na nakakuha ng rookie ngayong offseason matapos magpakitang gilas na sa kanilang mga laro sa Summer League si Reed Sheppard. Sa katunayan, nag-average na nga po siya dito ng twenty-two point five points, six assists, five rebounds, two point five steals at two blocks per game sa kanyang thirty-one minutes na playing time. Yes, sa kabila nga po ng kanyang height ay isa na nga po itong all-around player kung saan napaka-epektibo nga po ng kanyang mga ginagawang mid-range shots. Plus napakahusay rin naman nga po nito sa paggawa ng mga play para makakuha ng mga gandang tira ang kanyang mga teammates. Bukod nga po sa kanyang opensa ay napakatindi rin naman nga po ng depensa nito sa pagtatala niya parati ng mga steal sa kanilang mga laro. Kaya hindi na nga po nakapagtataka kung malaking role ang kanyang makuha sa Rockets sa susunod na season. Pwedeng pwede rin naman nga po siyang magamit nila bilang kanilang starting point guard kung saan kapag nag-improve pa ang kanyang laro sa mga susunod na taon. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa pinakahuling inilabas na update sa trade ni Lauri Markkanen sa Los Angeles Lakers. Maliban nga po mga katrop sa Los Angeles Lakers, isa rin naman nga po ang Golden State Warriors sa mga teams na interesado sa pagkuha kay Lauri Markkanen sa isang trade ngayong offseason. Sa katunayan, nag-offer na nga po ang kanilang front office ng trade package sa Utah Jazz na bubuuhin na Moses Moody, multiple first round picks, multiple pick swaps, at multiple second round picks. Ngunit ayon nga po sa ibinulgar na balita ni Shams Charania ng The Athletic, agad na rin naman nga po itong tinanggihan ng Utah Jazz since hindi rin naman nga daw po basta-bastang player si Lauri Markkanen gayong mapapakinabangan nga po ito ng husto ng G S W sa susunod na season. Kaya upang maging patas nga po ang kanilang trade, ay mas gusto nga po ng Jazz na makuha dito sina Jonathan Kuminga, Moses Moody, Brandin Podziemski at multiple future first round picks bilang kapalit ni Lauri Markkanen.
Yes, sobrang demanding nga po ngayon ng Utah Jazz at ayaw nga po talaga sila na magpalugi sa trade ng kanilang player. Kaya kung sakasakali man nga po na kunin ng Lakers si Lauri Markkanen, ay kakailanganin nga po nila ditong i-trade sina Austin Reaves, Jalen Hood-Schifino, Rui Hachimura, Max Christie, at ilang mga future first round picks. Sa madaling salita, kailangan nga po nilang isakripisyo ang future ng kanilang team upang makabuo lamang si Rob Pelinka ng bagong super team sa susunod na season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.